Stop over muna tayo. Bili tayo ng bibingka, ayan oh. 10 pesos kada isang bibingka. Ito na kami sa ano eh, Ternate na. Papasok na ng Ternate, Cavite. Oh, province na province. Ganda. Bibingka, lutong Bisaya. Oh, ganyan oh. Ganyan ang paggawa ng bibingka Bisaya ah.
Asa man ka, sir?
Cebu.
Ah, Cebu diay.
Danao, dagag bibingka sa Danao.
Danao.
Pero pare-pareha sa bagwan. Lami.
Oh, basta Bisaya lang
Oo. Basta babae.
Cerilo.
Di po ko lalim, no? 50 kilos. Ang dami, no?
Mga ano na.
Yan guys, bali 50 kilos ng sako yun ah.
Oh, sa sako.
Yung sa sakong bigas, yan ginagawa nilang bibingka rito. Hindi katulad ng iba, bibingka, puro ano lang, harina.
Harina.
Ito solid, kaya masarap. Saka hindi tinitipid sa gata.
Oo.
Yan ang kwan dyan, yan ang
Wala may nagapalami ana kanang gata.
Oh, sikreto ng mga bibingka sa Bisaya, yung gata. Hindi tinitipid. Yan.
Kung tinipid mo sa gata, wala na.
Wala lasa, oh, peke na. Kaya dito, anong sa lugaran eh?
Maragondon.
Ah, Maragondon pa pala tayo dito. Dadalaw kayo kay ano, kay Cerelos. Yan.
Wala, hindi nasagot. Mamaya.
May luto ng bibingka, oh. Improvise. For 100 pesos bibili tayo. Yun, luto na.
Salamat. Okay. Share ko na.